Good morning, good morning, good morning people, mga kasaka. Sa last na episode po natin, o sa mga nakaraang episode po natin, ang pinag-usapan po natin ay paano patabain ang lupa. At ang common denominator na ginamit po natin doon ay organic fertilizer. Ngayon naman po, ang ibabahagi ko sa inyo ay paano po iproseso yung organikong pataba sa pamamagitan po ng composting. So, samahan niyo ako. Let's go! Okay, kasaka, alam po ba ninyo na sa pamamagitan po ng composting ay nasasanitize o nadidisinfect po ang organikong pataba? Meron po kasing apat na stages kung saan ginagawa ang composting, at isa po doon ay doon nangyayari yung sanitation process. Ngayon, kung interesado po kayo sa ganitong proseso, panoorin po ninyo hanggang sa dulo. At doon po sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na rin po and i-like at i-share na rin din po. At saka hit na rin po ninyo yung notification bell para po ma-update kayo sa ating mga susunod na video. Salamat. Kasaka, sa paggawa po natin ng compost, ang una nating gagawin ay yung pong gumawa po tayo ng composting bin. Pangalawa ay yung pong preparasyon po ng mga materyales na gagamitin natin sa pag-compost. Pangatlo, layering po, yung pong pagsasalansa ng mga materyales na ating inihanda. At pang-apat, yung pong monitoring ng ating compost. Kasi po pag yan po ay natuyo, ma-stop po yung pagbubulok o yung composting process. Kasaka, sa paggawa po natin ng composting bin ay gumamit lamang po tayo ng mga materyales na available sa ating lugar. Kagaya po dito sa amin, may mga kawayan sa paligid namin at yung mga kahoy na ginamit namin ay hindi na rin pinakikinabangan. Kaya yun po ang mga materyales na ginamit namin sa paggawa ng composting bin. Ang ginawa lamang po namin ay gumawa po kami ng bamboo stick, kagaya po ng makikita ninyo. At nilala lamang po namin para maging stable. At ang ginamit po namin circular, kasi pag circular po ang Ang bin ay mas matibay po siya. Tapos meron pong slot dahil yun nga po hindi siya fully covered. So makakahinga, magkakaroon pa rin po ng aeration doon sa ating composting bin. Kasaka, nilagyan din po natin ng kawayan sa gitna para magkaroon po ng makahinga po yung ating compost. Mapapasok din po at magkakaroon po ng hangin sa gitna. Ang size po nito ay 2.5 meter ang diameter at ang height po naman ay nasa 1.2 meters. So yan po yung ganyan po kalaki yung ating composting bin. Ang laman po ng ating composting bin ay mga 6 cubic meters approximately.
Mga kasaka, ito naman po yung mga materyales na gagamitin natin sa ating pagkukompost. Bali, limang klase lang po. Unang-una, ito po, rice hull. 60% po nito ang gagamitin natin. Ikalawa, ito pong carbonized rice hull. So, bali ano po ito, 5% mineral natin. Tapos, green manure naman po ang ginamit natin ay ito pong madre cacao, kasi po mataas ang nitrogen content nito pag nabulok at saka po mainit ito, so mapapabilis po yung pag-compost dahil sa init na inilalabas po ng madre de cacao. Tapos yung po lupa, yan. Saka po lupa. So yung lupa, yan po lupa. 5% po niyan. Kasaka, ito naman po yung ating chicken manure at 30% mo nito ang ating gagamitin sa ating pag-compost.
Okay, kaya ginamit po natin ang Madre Cacao o kakawati ay meron po siyang pest and disease control. Natural repellent po siya sa mga insekto. Nagtataglay din po siya ng antimicrobial property at antifungal effect sa ating mga halaman.
Nagsisilbi din po siyang pataba dahil meron po siyang nitrogen fixation na nakakatulong po na ma-improve ang kalalagayan ng ating lupa. So kaya po napakaganda na gamitin ang Madre de Cacao sa ating composting. So meron ka ng pest control at nakakatulong pa sa pagpapalago ng halaman. Meron din po siyang potassium content. So isa po yun sa mga kailangan din ng halaman sa para maging healthy at malusog ang ating halaman. So pero actually po pwede po ang iba pang mga damo kagaya po ng mga clippings na nakukuha natin sa mga pagtatabas natin eh as alternative kung wala po sa inyong Madre de Cacao. Or pwede din po yung Madre de Agua. So marami pong pwedeng alternative na green manure para sa ating ginagawang composting. Okay, kasaka, ang ginamit po nating na source ng ating carbon ay yung rice hull. Kasi po ang rice hull ay ini-improve po nito yung fertility ng lupa. At pinagaganda din po nito yung istruktura nito. Nagtataglay din po ito ng mga nutrients kagaya po ng silica na nagpapatatag sa cell wall ng ating halaman. At meron din po siyang potassium, calcium at saka magnesium. At binabalanse din po nito yung pH level. So kaya po napakagandang gamitin ng rice hull. Ini-improve din po nito yung water retention capacity, aeration, at nagsisilbi din po itong, pwede rin po itong gawing mulch. Kasaka, sumunod po natin inilagay ay chicken manure dahil ang chicken manure po ay nagtataglay po ng mataas na level ng nitrogen, phosphorus, potassium, at meron din po itong micronutrients katulad po ng calcium, magnesium, copper, and zinc. At napapataas din po nito yung microbial activity sa lupa dahil yun nga po marami itong nutrients. At ang huli po natin inilagay ay ang lupa na siya pong pagmumula ng iba pang minerals na kailangan po ng ating mga halaman. Sa initial stage po ng composting ay nabubuhay po yung mesophilic bacteria na nagpapainit sa ating compost between 20 to 40 degrees centigrade. At sa second stage naman po, yung nagti-take over na po yung thermophilic bacteria na bubuhay naman po sila between 40 degrees hanggang 80 degrees, na kung saan dito po namamatay yung mga nasasanitize o namamatay yung mga bacteria dahil pagdating po ng 70 degrees centigrade, eh, ayon po sa ating pagsasaliksik ay namamatay na yung bacteria. At pagdating naman po ng 50 degrees, yun na po yung curing phase. At pag umabot ng 35 degrees centigrade, yun na po yung maturation na kung saan nabubuhay po yung mga beneficial bacteria.
So ganito po ang itsura nung kinompost natin yan. So papakita ko po sa inyo yung layer. So ito pong unang layer yan. Oh. Ito po ay rice hull. Tapos ito pong layer na ito, yan oh. Carbonized po yan, ayan oh, makita nyo. Tapos ito po yung manure. Ayan. Tapos ito po ay rice hull. Tapos manure. Tapos carbonized rice hull. Ayan po. Tapos lupa. So yan po yung ano natin. Ginawa nating kinompost. So ito po yung temperature gauge gagamitin po natin para malaman po natin kung ano na ba yung temperatura nitong ating kinompost. So buhayin po natin. Ayan. So ngayon po sa paligid po natin 31 po tayo yung klima ngayon dito. Ayan. So testingin natin. So ibabaon po natin. Ayan. Para makita. Ayan. Okay. Lapit natin. Ayan. Makita po niyo kung anong temperatura niya. Ayan, oh. So ayan po yan, oh. 35 centigrade. So malamig na po yung ating pinerment o kinompost na organic matters. So ayan po, 35 degrees centigrade. So isang indikasyon din po para malaman po natin na malamig na yung ating compost. Ayan po, tinutubuan na po siya ng mga damo sa ibabaw. Ayan, oh, yung lupa. Makita niyo, green na green yung mga ano. So ibig sabihin po, ito ay mayaman sa nitrogen. Kaya napaka-green ng ating mga damo. Ayan po, yung tinubuan na. Ayan, oh.
Dahil hindi po fully decomposed itong ating organic fertilizer, so ang ginagawa po natin ay hinahalo po natin sila at i-compost po yan natin ng mga ano po yan, mga at least 1 week. Kung nakita po ninyo na durog na, nadudurog po kasi yan habang tumatagal. Dahil ano na po yan, nako-colonize na po yan ng mga beneficial bacteria habang kinukumpos pa natin.
Ngayon, didiligin po natin yan, pero gagamitan po natin itong mga wood vinegar. Lagyan po natin siya para mabilis magkaroon na po siya ng mga beneficial bacteria. Ayan, dalawa lang po. Bumultiply naman yan. Tapos lalagyan din po natin ng fish amino acid. Dalawa din lang po. Ayan. Ayan. Tapos haluin na po natin. Ayan. Tapos ito po yung ididilig natin dito sa ating, ayan. Ayan na po yan. So didiligan po natin yan.
Kasi kapag naging 35 degrees centigrade na po ang temperatura ng ating compost, ang ibig po sabihin niyan ay ready na po siyang i-apply natin sa ating mga halaman at gawin nating pataba. Okay, kasaka, pag-usapan naman po natin yung mga benepisyo na dulot po ng composting. Unang-una po ay environmental benefits. Nababawasan po nito yung waste na itinatapon po natin sa mga landfill at nai-convert po natin ito na maging organic na pataba. Number 2, napapababa po nito yung greenhouse gases na kung yan po ay itatapon natin sa mga landfill ay nagpo-produce po yan ng methane gas.
At number 3, sinisequester po nito yung carbon. Pag kinumpos po natin yan ay nakakapture o naiimbak po sa lupa yung carbon. Number 2, benefit naman po nito ay yung pagdating po sa lupa at saka sa halaman, soil and plant benefits. Unang-una po, pinatataba nito yung lupa dahil marami po itong mga nutrients at saka po ito ay beneficial para sa mga microorganism na nasa lupa. At dahil po dyan, nai-improve po yung kalusugan at yung fertility po ng lupa. Number 2, ini-improve po nito yung soil structure. Dahil nagkakaroon po ito ng napapaganda po nito yung water retention capacity at saka po yung aeration niya. Number 3, nako-conserve po yung tubig. Yung pong malusog na compost na mayaman sa mga microorganism ay nakakapag-hold po ng moisture, dahil po dyan ay napapababa po ang pangailangan natin sa tubig. At number 4, nababawasan po yung paggamit ng chemical or naiiwasan na po paggamit ng chemical sa pag-alaga ng halaman. Dahil yun po, instead na bumili po tayo ng mga synthetic fertilizer at saka mga chemical pesticide, ay pwede na po ito dahil pag gumamit po tayo ng organic matters po, organic fertilizer, ay lumalakas po ang resistensya nila sa peste at saka po sa mga sakit. So yun po yung ano, at pagdating naman po, number 3, yun naman po sa economic benefit dahil nga po hindi tayo gumagawa tayo ng sarili nating pataba at ng mga pesticide. So hindi na po natin kinakailangan bumili at mag-import ng mamahalin mga synthetic fertilizer at pesticide. So yun po yung mga maraming benepisyo sa pagkukompost. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-compost na rin kayo.